Philippines! Ayan na, ayan na, ayan na! Philippines! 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 Philippines!
Bong, bong!
Ang layo pa naman ang kuha ko.
Isa pa!
Ang layo pa naman ang kuha ko. So, tigas kasi ng shock niya eh, no?
Hindi, malambot.
Yung shock niya, gumaganon-ganon kaya
Kaya nga, malambot yung, matigas yung shock niya.
Kuha-kuha mo? Takawin pa yan mamaya.
Kasi yung ganyan-ganyan ko, master, kuha-kuha mo.
Kuhang-kuha yun. Buti ah, lumipat ako kagad sa gilid eh.
Di, gara dong, gara! Gara! Sige! Sige, gara! Ay, sumabay na yung ano ah. May muse na sila. Hoy, iniwanan mo sila. Wala bang tubig? Balik-balik rin to, oh.
Tatakbo na sana ako eh. Kala ko,
Wait, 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 wait.
Hi, Nel!
Dumidiretso ata dito eh.
Bong, bong, bong! Nga, ang dilim ng video ko. Hayop ka.
Ah, bilis! Away! Ah! Oh. Ay, wala sa. Ay, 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 ay!
Oh, sige sir, sige sir.
Ay, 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 ay. Ay! Uy, matapos.
Lagi kasunod. Hindi mo nalagay ka.
Uy, in max.
Max, medyo ah. Uy!
Ay, ay, ay! Isagad mo, Kol! Isagad mo! Ay, kini!
Tama na yan! Wala nang ano, pailaw!
Ay, ano ba?
Wala na.
Ano ba si Motopos?
Wala na.
Panira. Ay, si Motopos! Ay, ay, diara, tatlo! Ala! Wala! Ay, si Motopos talaga panira.
Panira. Nakakasawa.
Panira ng momento si Motopos.
Paubos ng ano yan, paubos.
Kuha nyo na yung ano, video ng sumimplang dito nung...
Bagal.
Ay! Ay! Naiwan ko. Ay!
Hindi ko nakuha na ng maayos. Sana dito.
Hindi ko nakuha. Lumipat ako sa kabila.